Yun lang, mainit. Mahaba-habang mainit. Kaya naman tayong konti.
Hindi, yung damit i i- ipandong mo. Damit to. Laki-laki.
Ba't may damit ka ma?
Para sigurado.
Grabe, tirik yung araw. Guys. Guys. <laughs>
<laughs> Tirik ang araw para mamasyal dito sa sementeryo.
Kala ko may Lazada. Oh.
Ang baho ang ang ano,
Ma, kayo.
ano din sa loob, no?
Galing dito, no? Talagang ano na, no?
Mm. Yung matanda ni nakaupo, baka alam.
Tayong tubig.
<laughs> Ay, gala.
Bumili po muna kami ng tubig. Kulit eh. Hindi ka mag-anak. Mahawa kami na. Tubig ka ba?
Tubig ka ba?
Bakit?
Bakit? Sinauhaw ako. <laughs> Anong pagkasabi ng babae?
Yun pagkarinig ko eh.
Oh, narinig ko rin.
Di ba? twenty-first Street. Ano daw yun? Candido. Ang galing ah.
Kaso pag meron din mansion, paano tayo makakapasok?
Okay.
Mansion.
Pangsan na.
Ganito. Hindi, ibig ko sabihin baka may mansion ganito.
Ay, di sa labas lang tayo. Pipicture lang.
Kung gusto niya, ito raw.
Wait lang.
fifty euro. Magkano to? four five?
forty.
Yan, aratilis. Oh. Malalaki yan pag nagbunga. <laughs> Vitamins.
Kaya nga. <laughs> Hindi ko yung nagets ah. Ngayon ko lang nagets ah.
Ano?
Oregano, oh, vitamins din yan.
Oregano. <laughs>
May vitamins din.
Maganda yan.
Pagtawid dito sa may Rojas na yan, pag ganun.
Salamat.
Dito na tayo sumakay, oh.
Saan?
Kaya nga.
Kaya nga.
Libre yan.
Hindi paglabas. Kaso, wala na tayong barya. Tignan natin.
Sabi sa T V, libre yan.
Kaya nga.
Kaya nga. Wala, oh, pinapabayad nila.
Pero may bayad daw.
Oh, ayan po, nananawagan po kami.
Sampu daw. <laughs> Eh, may libre naman pong sakay. Papasok.
At palabas. Pero ngayon, naniningil sila. Pero mukhang di sila nagpapasakay, oh. Kumakain pa sila eh. Pahinga ata.
Pahinga pa.
Ano yan? Anong pila?
Rojas, Manuel P. Rojas.
Ay, ayun oh. Oo. Saan na si... Mm-mm. Sa Main Avenue.
Pagdadala po kayo. <laughs> Sundan yung video na.
Camacho.
Ang Camacho.
Ayun. Kita ko.
Ah. May mga ganyan, no? Nakalagay. Tas, ano siya, sama-sama sila doon, no?
Gano'n nga. Mm-mm. Pamilya Ontivero. Ito, pangya. Kami na pumunta si Negra doon ah.
Avenue C.
Saan nga dito?
Grabe. Sulok siya. Para kung sumakay na tayo doon sa may ano, alam na nila yun kung saan tayo ibababa nun.
Oo. Oo, kasi P J. No?
Kaya nga, nag-P J.
Wala naman din nila alam yun.
<laughs> Dapat alam nila. Kasi pag may ano na, may gusto pumunta doon.
Ay, diretso ng bahay dito na to. Ito na pabayaan na.
Oo.
Nabulok na.
Kakatakot naman tirhan niya.
Mm. Hmm? Marami dito nakatira.
Bagay.
Ito nakatira na dito to. Dami na. May saging na.
Inanuhan na nila.
May aircon pa nga. Oh, ba? Saan ka pa? Aircon.
Ay, baka bawal. May ano.
Ha?
Ha?
My guard.
Nakita kita nung matanda yung video ko. Parang gumanon siya. Nakaupo.
Ah.
Parang nagtakip siya ng ano. Ay, ito oh. Ano yan?
Ano?
Ay.
Ne!
Hindi pala. Ano ba yan?
Ha?
Parang
Malapira.
malapira.
Ha?
Ah, ito na pala.
Ito na. Iharap mo na. Ayan. <laughs>
May bantay pa din siya, no?
Hmm.
Ano ba?
Yung tubig pa.
Hanap na po namin yung libingan ni F P J. Talagang hinanap po <laughs> namin para ma-personal po namin. Hindi ko po na personal sa bu- <laughs> sa totoong buhay. Sa libingan naman na personal ko po. Ito, si Susan Roces at yung si F P J. Bye-bye po. Ingat po kayo. Salamat po sa panonood ng aking video. Bye-bye.